Napasok na niya ang kasuluk-sulukan ng mga barangay sa Pilipinas.
Ay, gwapo nga para si April Boy Regino. Kala ko tomboy ka pa.
At kapag siya'y humunchline, laging pasok sa banga.
Malamang, pag nalunok ko to, tanggal, tanggal, tanggal na ako sa Bulaga.
Subok, subok, subok.
Sino nga ba ang hindi napatawa ng isa sa pinakakinagigiliwan ngayong Dabarkads?
May sorpresa si Bossing sa amin mamaya!
Si Ariel Pagtalonya Manalo o mas kilala bilang si Jose. Katulad ng alam na ng karamihan, dating production assistant at floor director ng Eat Bulaga si Jose. Hanggang nabigyan na nga siya ng break na maging isa na sa mga co-host. Dito sa Moriones sa Tondo, lumaki si Jose kasama ang kanyang mga magulang at apat na kapatid. Dahil hikahos sa buhay, kinailangan niyang magbanat ng buto sa murang edad. Si Ayi, ang matalik na kaibigan ni Jose rito sa Tondo. Ayon sa kanya, likas daw na masipag si Jose. Katunayan, kahit na anong sideline, pinapasok nito.
Na nagtinda siya ng kandila, nagtinda siya ng sigarilyo, um, nagkarwas siya, and then after carwash, nag-sidecar. Uh, hindi siya nagbago. Si, si, kung ano yung ugali niya nung araw, until now, ganun siya. Kung kahit successful na siya ngayon, ganun pa rin ugali niya. Nagbago lang sa kanya, kuminis na ang mukha niya. Kasi nung araw, <laughs> joke, yung mukha niya medyo malalalim, pero ngayon maayos na. Napalitadahan eh.
Makalipas ang tatlumpung taon mula nung huli siyang pumasada, kakayanin pa kaya ni Jose na maging pedicab driver muli?
Jose, totoo ba ang chismis? <laughs> Na dati ka nagda-drive ng pedicab?
Opo, totoo po yun. Hindi pa po pedicab ang tawag dito dati. Ang tawag dito, hindi pa rin po padjak.
Padyak. Ay, ah talaga.
Sidecar ang tawag dito. Nung nag-start po ako magganito, wala pang bubong.
Magkano kinikita mo nung araw?
Ang uh, singilan noon, pinakamalayo is ten pesos. Mga, mga tatlong kilometro na rin ang layo ng ten pesos. Di, kumikita ka rin maghapon kung talagang masipag ka, hindi ka tatambay, ikot ka ng ikot, kikita ka ng mga two hundred, three hundred.
So sa maghapon, magkano ang kita mo? Saan napunta yung perang kinita mo doon?
Ubos din kasi pinanggagastos din araw-araw.
Tinutulungan mo yung mga magulang mo.
Mm-hmm. Bigay ka rin sa mga magulang, pambili ng bigas.
Sabi nila, takatakboy ka rin daw dati.
Yosi! Nagtakatak din ako. Nag-start kasi yan, may kaibigan kami na nagtitinda sa Quiapo.
Mm.
Pag uh, mahal na araw o yun during palaspas, sinasama kami.
Oo.
Madaling araw, gumagawa kami ng uh, palaspas. Hanggang sa nasanay na ako, nagtitinda ako ng kandila, ng mga, mga agimat.
<laughs> Talaga?
<laughs>
Ang dami mo palang racket. Sige, sasakay ako kay Jose, ah.
Hindi. Huwag kang malula.
<laughs>
Sinubukan ko nga ang galing ni Jose sa pamamasada. Ayan ah, sakay ako ni Jose.
Oh, yeah. Ayan na.
First ito.
Ayan.
Biro mo, nagmamaneho si Jose.
Ma'am, ka kapit lang kayo, ma'am. <laughs> Mahina yung pangilalim ko.
Eh. <laughs>
Ayan, yung pagliko niya, ma'am, kap kap kapit kayong konti. Yung pagliko, ayan.
Okay.
Ayun.
Grabe, kaskasero pala si Jose. <laughs> Kahit sa pedicab, kaskasero si Jose.
Yeah, mahirap lang talaga.
Okay.
Masakit sa paa, masakit sa binte, pero masarap kasi na-exercise ka.
Oo. Grabe, no? Lahat ng pinagdaanan mo pala.
Mm.
Pag naalala mo yun, anong nababalik sa isip mo?
Masaya yung alaala nung yung mga memories mo kung nagtatrabaho ka ng ganito eh. Kasi diskarte, pakikisama, iingatan mo yung pera dahil ganun kaliit lang yung kinikita mo.
I'm sure yung mga takatak boys dyan, tsaka yung mga nagda-drive ngayon na sidecar o pedicab o padjak, pag nalaman to, sabihin nila, ba, may pag-asa rin pala ako.
Lahat naman ng tao may pag-asa. Uh, kahit ako hindi ko inisip na makakarating ako rito na nag-umpisa ako sa ganitong trabaho. At hindi ko kinahiya kung ano man yung pinanggalingan ko. At nagpapasalamat ako, dumaan ako sa ganitong trabaho. Dahil kung hindi, hindi ako mangangarap ng ganito ngayon.